Hello mga ka-aBENGers! Tara, samahan niyo ako magluto tayo ng ulo ng salmon na sinigang. Kaya nga eto na mga ka-aBENGers ko, excited ako kasi imagine, talagang ang tagal ko nang hindi nakakatikim nitong ulo ng salmon. Kaya nung may pagkakataon ay eto, sinunggaban ko na talaga. Di ba nung nakita ko siya na medyo may kababaan ng price, di ba? Eto na, sabi ko, sige na, kailangan ko na magluto mga ka-aBENGers ko. And then syempre, nakita nyo pa, di ba mga ka-aBENGers, yung mga sangkap natin at meron ba kayong nakita na iba? My God, imagine sa tagal ko na rito, hindi ko pa talaga natitikman and this is the first time na makititikman ko yung gulay na yan. Kaya tara, samahan nyo na ako mga ka-aBENGers. And then syempre, first time din. Wow, first time talaga, di ba? Na maggigisa ang lola nyo sa sinigang. Kasi usually ginagawa ko sa pagsigang ay puro halo-halo lang or pakulo, di ba? But by this time, abay, ginisa ng lola nyo ang bawang sibuyas <laughs> kamatis, di ba? At ayan na nga, nakita nyo na mga ka-aBENGers at tinimplahan ko na nga ito na nga pamintang durog. And then hayaan lang natin siya, syempre maluto ng gusto mga ka-aBENGers ko, di ba? Halo-halo lang tayo, di ba? At nang medyo okay na ito mga ka-aBENGers, abay, eto na! Dahil como malalaki yung tipak o yung hiwa, pagkakahiwa nitong ating ulo, ay pinaliitan ko pa, di ba? Pero hindi naman yung talagang parang ano, ah, giniling. Ayan, nakita niyo naman yung size, di ba? At dahan-dahan ko nga siyang nilagay at tinimplahan ko na rin syempre ito ng uh, patis. Pwede rin naman ng asin, kaya lang syempre mas prefer ko yung patis mga ka-aBENGers. At nakita nyo naman mga ka-aBENGers ko, di ba? Talaga naman pong napakaingat ng lola nyo. At ayan na nga, sinabawan ko na nga siya, di ba? Nakita nyo naman ang kulay ng ating sabaw, di ba? Parang magic lang eh, di ba? Nag-iba ng color at talagang parang dilaw o kaya ng orange, di ba? And then, ayan na! Kumukulo-kulo na yung ating uh, sinigang, di ba mga ka-aBENGers? At ayan, halo lang tayo. And then, syempre, hindi magiging sinigang to kung wala itong sinigang mix. Kaya naman po, tinodo, buhos ko na siya at hayaan natin kumulo, di ba? At iyan, kumukulo-kulo na uli ang ating sinigang mga ka-aBENGers ko, di ba? At syempre, sinundan na rin natin yan nung ating labanos na talaga naman medyo dinagdagan ko yung ating labanos nang sa gayon ay medyo may gulay naman tayo mga ka-aBENGers. And then syempre itong sili, dinagdagan ko na rin ang daming sili, di ba? Talagang Magpapabango para dito sa ating ulo ng salmon, di ba mga ka-aBENGers ko? At ayan na, kumukulo na. Dito na ako excited mga ka-aBENGers ko. Thank you nga pala sa kaibigan ko na talagang uh, nagbigay nitong um, kangkong. Ayan, nasabi ko na yung kangkong, di ba mga ka-aBENGers? Imagine for how many years, ngayon ko na lang uli matitikman ng kangkong na to na talaga yung isang bungkos na madami, di ba? Ay tinodo ko talaga. <laughs> Kaya kita nyo, nakita ko yung gaano kadami ang kangkong na yan, mga ka-aBENGers ko, di ba? And then, syempre, hayaan lang natin itong kumulo uli, di ba? Takpan lang natin at pakuluan at syempre, malapit nang maluto yan. Excited na excited na ako mga ka-aBENGers ko. Ayan, nakita nyo kung gaano kaganda, kung gaano napaka-colorful, di ba? At ang pag-ingat talaga sa paghalo, di ba? Gustong-gusto ko niyan yung taba. Ayan, yung makikita nyo, yan ang gustong-gusto kong part mga ka-aBENGers ko. O, yan ang masarap. Kaya tara, samahan nyo na ako na kumain na tayo nitong sinigang na ulo ng salmon.